Akala mo ba ang bansang Pilipinas ay may mahabang pangalan na? Aba, may mga bansa palang lampas-lampas pa sa inaakala natin. Tara, tuklasin natin ang mga bansang may pinakamahabang pangalan at alamin kung bakit ganun sila tinawag. Una sa lahat, hindi lang basta kung anong tawag sa kanila sa araw-araw, kundi ang official name nila sa mga dokumento at international relations. Kadalasan, ito'y may kasamang republic,
Kingdom,
o kaya'y buong paglalarawan ng kanilang gobyerno at kultura. Una ay ang Thailand. Alam mo bang ang Thailand may pinakamahabang pangalan ng isang lungsod sa buong mundo? Ang buong pangalan ng Bangkok ay Krung Thep Mahanakhon Amon Rattanakosin Mahintara Ayutthaya Mahadilok Phop Noparat Ratchathani Buri Romudom Ratchaniwet. Oh, halos hindi na nauubos basahin. Ito'y hango sa makasaysayan at relihiyosong pinagmulan ng lungsod. Pangalawa ay ang United Kingdom. Ang United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Ang buong pangalan ng UK, bakit mahaba? Dahil ito'y representasyon ng apat na bahagi ng bansa: England, Scotland, Wales, at Northern Ireland. Pinagsama sa isang estado, kaya kailangan buo ang pangalan. Pangatlo ay ang Libya. Noong panahon ni Muammar Gaddafi, ang opisyal na pangalan ng Libya ay Great Socialist People's Libyan Arab Jamahiriya. Tila nobela na sa haba. Ginamit ito para ipakita ang sistema ng pamahalaan, isang pamumunong sosyalista na kakaiba sa karaniwan. Maraming bansa ang may mahabang pangalan para ipakita ang kanilang kasaysayan, kultura, relihiyon, o sistemang pampulitika. Para itong buod ng kanilang pagkakakilanlan sa iisang linya lang. Ano sa tingin mo? Dapat bang paikliin ang mga pangalan ng bansa? O hayaan na lang natin bilang bahagi ng kanilang yaman sa kasaysayan? Comment mo sa baba! At kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman, don't forget to like, follow at i-share ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang kaalamang hindi mo akalaing totoo. Hanggang sa muli!